Kaya pala siya kanina humihiyaw. Ano. Sabi ko kay Joel mamaya lagyan niya ng dayami para hindi lamigin yung ating mga tuta. Ayan. Mga Brad, muli, isang napakagandang hapon sa ating lahat. Ah, ngayong hapon na to, ah, magtitimbang tayo mga kabrad nung ating native na may order sa atin para bukas. Ah, hindi, para sa twenty-four. twenty-four ng gabi, mga eight P M, i-deliver. Ah, dalawa yung ating huhulihin ngayon dito. Ah, titimbangin muna natin para makita natin kung gaano timbang ng ano. Kasi ang order sa atin pang fifteen kilos. fifteen kilos mga kabrad. Brad, kukuha ng ano, titimbangin natin tong yung may puti sa noo na yan. Ah, pag may fifteen na yan, yan, yan yung ano natin. Teka mga kabrad ha. May puti sa ulo na yan. Ito na. Ayan, ayan, may puti sa ano, ulo. Ayan, may puti sa ulo. May puti rin sa paa na gano'n. Ayan. Yan na, yan, pangalawa doon sa dulo. Ayan, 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 ayan. Ayan. Alam niya na siya titirahin eh.
Hindi, hawakan mo sa paa. Well, takmay mo sa paa. Ayan. Ah. Tapos, so ayan, nahuli na rin. Lakas. Ayan. Hindi, kahit huwag mo na itali. Yan ba yan? So, hawakan mo na, Wela. Balik na, balik na lang ulit. Alam mo na kung alin yung huli. Sobra na. Mga kabrad, ito, tumimbang siya ng seventeen. Ayan siya, tumimbang siya ng seventeen kilos. Kaya, pero ang ang kailangan lang natin sana fifteen, pero ah, ganyan naman tayo dito, kumbaga, ah, lampas na tayo, okay na yun, para pamasko na natin doon sa bumili sa atin ito. Ito, seventeen kilos. Yan mga kabrad. So, okay. Ngayon, ibabalik na lang uli natin. Kasi ano pa ito eh, bukas pa natin to ah, palilitsyon. Dadalhin sa litsunan. Yan. So, okay. Sige. So, ayan. Uh, wala na natin uli. At least alam na, alam na natin kung alin yung uh, kukunin bukas. Bukas pa naman kasi natin to dadalhin doon sa litsunan para doon sa order natin to Sunday. So, yun. Ibig sabihin kung seventeen yun, yung isa doon, fifteen na rin mahigit. Yun, isa ano. Ayan. So, okay. Tama ba yung timbangan natin? O, ayan, nakatama naman yung ating timbangan mga kabrad. So, ayan. Ito mga kabrad, pang December twenty-four kasi ito ng eight P M Bali, bisperas ng Pasko. Yung isa na yun. Yung isa naman, yung dadalhin natin sa Nueva Ecija mga kabrad. Isang itim.
Ah, dahil doon meron tayong reunion, kaya yan ang dadalhin natin. Yan. So ayan nga mga kabrad, natimbang na natin yung ating uh, lechonin para dun sa order natin sa Sunday. Ang gagawin kasi natin, kaya natin tinimbang ngayon, para bukas ng umaga, alam na na ni Joel kung alin yung pipick upin. Para nun, dire-diretso dun sa ating pinapagpalitsunan. Kaya yun, bali dalawa ang dadalhin natin doon mga kabrad. Dalawang lechonin na tumitimbang siya ng seventeen kilos. Ah, ang order naman sa atin ng ano, fifteen kilos lang. Yun nga, nag, uh, ang price ng ating lechonin doon pagka ganung ano na, uh, seven five, pero binigay ko na nga lang ng seven. Pero tumimbang pa siya ng seventeen kilos, kaya uh, malaki na rin ang na, ano niya, naitawad sa atin. Dahil kakilala rin naman natin yon. Yun yung isa sa kinukuhaan natin ng gulay doon sa palengke. Kaya hindi na rin siya lugi doon dahil seventeen kilos na dapat fifteen kilos lang. So okay na rin yun. Na natin tong ating si number thirteen dahil yung kanyang dede ay ayun at laglag na laglag na. Uh, araw na lang ang binibilang namin ito ni Joel para manganak tong si number thirteen. Maganda yung ano, malaki tiyan niya at sana nga maging maganda rin yung kanyang magiging anak. So ayan. Kundi ito bago magbagong tao, ah, bago magpasko to or makapasko, manganganak natin si number thirteen natin. Check ulit natin itong ating mga biik dito. Si... So, ngayon mga kabrad dito, ayan, nauubos na yung pagkain nila. Nilalagyan to ni Joel ng uh, nilusaw na ano, na early win kasi hindi nila kinakain yung yung ano, yung tuyo dahil inaagawa sila ng manok. Ayan, ginawa ni Joel, nilusaw, at ayan, naubos na mga kabrad. Malalakas na magsikain dito mga kabrad, yung ating mga thirteen piglets. Wow. Malapit na ito, well, no? Gaano na eh. Kumakagat-kagat na siya sa ano eh, bakal. Tapos ngayon, ito, ngayon pala papakain si Joel ng ating mga alaga.
Tapos hinihintay na rin natin mga kabrad ngayon yung ano, uh, buyer natin ng bibe. Uh, siguro by tomorrow, mag ano na yon, pumunta rito para ano yun yung ating bibe, matingnan nila. Kasi kung saan natin binenta nung nakaraan, doon din natin ibebenta itong ating mga alagang bibe. Andot, kinulong na nga natin. Mamaya puntahan natin doon mga kabrad. Mga kabrad, yung bibing inano ni Joel. Kasi nga kaya kinulong na ni Joel, ah, nagrereklamo yung ating kapitbahay dahil meron siyang sabog tanim. Kaya kinulong ni Joel. Ito. Pinutulan na rin niya ng pakpak. Uh, pero hindi naman to lahat ang iano natin. May titira tayo ditong barako at saka yung inahin. Ito. four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, twenty-one. twenty-one. Pero meron pa tayo doon ng mga ano, uh, may, mas bata kaysa rito. Ito mataba-taba pa yan, Well, no?
Dapat yan madispose yan.
Kaya nga eh. Dagdagan kaya yung itlog natin ng pabo. Ah, meron. Yung may bago. two, four, six, seven. Meron. Madagdagan na naman. So ito, napakarami namang itlog na ito. Ito, ang laki na itlog niya. Ito yung bagong itlog na yan. Ito yung mahalimhim. Mga kabrad, itong isang aso natin ngayong araw na ito, ngayon nanganak ito si Brownie. Ito, oh. Lima. Brownie! Ayan, nanganak siya. Kaya pala siya kanina humihiyaw. Ayan, oh. Sabi ko kay Joel mamaya, lagyan niya ng dayami para hindi lamigin yung ating mga tuta. Ayan. Ah, muli, napakagandang hapon muli sa atin lahat. At natimbang na natin yung ating uh, dadalhin sa lechonan bukas. Kaya okay na kasi tayo. Kaya natin bukas uh, uh, dadalhin ng maaga dahil sa hapon baka matuloy kami umuwi or uh, sa linggo ng madaling araw papuntang Nueva Ecija. Kaya muli mga kabrad, maraming maraming salamat at God bless po sa atin lahat.